Isang sinaunang epiko, may isang bahagi na biglang nawala. Ang Ramayana, isa sa pinakaimportanteng kasaysayan ng Hinduismo, ay may walong kilalang kabanata. Pero ayon sa ilang scholar, may nawawalang ikasyam na kabanata na maaaring naglalaman ng isang lihim na hindi dapat malaman ng mundo. Sa ilang lumang sulat, may mga pahiwatig ng isang bahagi ng Ramayana na sinasadyang binura o itinago. May nagsasabing dito raw inilarawan ang isang mas madilim na bersyon ni Lord Rama. Hindi ang perpektong bayani na kilala natin, kundi isang leader na gumawa ng mahihirap at kontrobersyal na desisyon. May iba namang naniniwala na ang kabanatang ito ay naglalaman ng mga mahihiwagang kaalaman, mga sinaunang teknolohiya o mistikong kaalaman na hindi dapat mapasakamay ng sinuman. Kung totoo ngang may nawawalang bahagi ng Ramayana, sino ang nagtanggal nito? At ano ang pilit na itinatago mula sa atin? Hanggang ngayon, nananatili itong isang misteryo, isang kabanatang maaaring baguhin ang ating pagkaunawa sa isa sa pinakadakilang kwento ng Asya.